Hoy, pop at drama fans! Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong pupuntahan na channel para sa mga pinakabagong update sa iyong mga paboritong Korean star. Ngayon, pinag-uusapan natin ang tungkol sa multitalented na si Bae Suzy, nakakabalik lang sa kanyang inaabangan na musika sa kanyang bagong single, Come Back. Makalipas ang halos 3 taon, bumalik si Suzy na may magiliw na track na nagpapakita ng kanyang nakapapawi na boses at signature charm. Suriin natin ang mga detalye. Noong Lunes, ibinaba ni Suzy ang kanyang bagong single, Come Back, kasama ang isang magandang kinunan na music video. Ang track ay isang malambot at mahinahong tune na nagha-highlight sa mga nagpapatahimik na boses ni Suzy, perpekto para sa pagre-relax pagkatapos ng mahabang araw. Itinatampok sa music video si Suzy sa maaliwalas at panloob na mga setting, nakasandal sa sopa na may hawak na libro, tumatalon-talon sa paligid ng kanyang silid-tulugan, at may mga itim na eksena sa kusina. Nostalgic touch sa mga visual. Ito ay minarkahan ang unang opisyal na paglabas ng musika ni Suzy mula noong kanyang 2022 single, Cape. Gayunpaman, pinanatili niyang buhay ang kanyang mga talento sa musika sa pamamagitan ng pag-record ng mga kanta para sa kanyang Netflix drama na Doona at ang pop survival show na Are You Next? Ang mga tagahanga ay sabik na naghihintay sa kanyang pagbabalik, at ang comeback ay hindi nabigo. Unang sumikat si Suzy bilang miyembro ng girl group na Miss A, na nagdebut noong 2010 sa mga hit tulad ng Bad Girl Good Girl, Hush, at Only You. Mabilis na naging isa ang grupo sa pinakasikat na acts sa pop, ngunit na-disband noong 2017. Sa kabila nito, ang karera ni Suzy ay patuloy na umangat nang lumipat siya sa pag-arte. Noong 2011, ginawa ni Suzy ang kanyang debut sa pag-arte sa Dream High, kung saan ginampanan niya ang pangunahing papel ni Go Hyemi. Nang sumunod na taon, nagbida siya sa hit romance film na Architecture 101, na nakakuha sa kanya ng titulong Nation's First Love. Mula roon, nagpunta siya sa pagbibida sa mga minamahal na dramas tulad ng Uncontrollably Fond at While You Were Up Sleep. Naging abala si Suzy sa kanyang karera sa pag-arte, nabida sa mga kamakailang drama tulad ni Anna, Doona. Pero hindi lang iyon, naghahanda na rin siya para sa isang reunion series, kasama ang kanyang Uncontrollably Fond co-star na si Kim Woo-bin. Nakatakdang mag-stream ang serye sa Netflix sa ika-4 na quarter ng 2025, at ang mga tagahanga ay nagbibilang na ng mga araw. Gustong-gusto ng mga tagahanga ang pagbabalik ni Suzy sa musika. Isinulat ng isang tagahanga, ang kanyang boses ay nakapapawing pagod, na miss ko ang kanyang musika. Dagdag pa ng isa, ang MV ay napaka-cozy at nostalgic.
Tamang-tama para sa vibe ni Suzy. Malinaw na ang musika ni Suzy ay mayroon pa ring espesyal na lugar sa puso ng kanyang mga tagahanga. Kung nasasabik ka tulad namin sa pagbabalik ni Suzy, huwag kalimutang i-click ang like button, ibahagi ang video na ito sa iyong mga kapwa pop at drama fan, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin. Ipaalam sa amin sa mga komento, ano ang paborito mong kanta o drama ni Suzy? Itinatampok ng video na ito ang pagbabalik ni Suzy sa musika at ang kanyang maraming nalalaman na karera na ginagawa itong perpekto para sa iyong Celeb Buzz Philippines channel.